Patok sa mga dayuhang delegado ng United Nations Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific ang mga atraksyon sa Camotes Island. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Sa patuloy na pagtulak ng Department of Tourism sa gastronomy o food tourism ng bansa, binigyang diin nito na hindi lang ito natatapos sa pagkain dahil kakabit nito ang mismong tourist destinations gaya na lang ng Camotes Islands. Kabilang ito sa mga dinayo sa isinagawang technical tour sa kauna-unahang United Nations Tourism Regional Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific na idinaos sa Cebu.
These tours that will allow you to discover the natural beauty and landscapes of Cebu and experience the hospitality of the people of Cebu. Camotes Islands in Cebu is a remarkable example of sustainable tourism development and community-based tourism efforts.
Para sa lokal na pamahalaan ng Poro, isa sa apat na bayan sa Camotes Islands, malaking tulong ang suporta ng national government para sa promosyon ng kanilang turismo.
Gusto namin i-promote ang aming mga local dish dito sa aming isla. More on seafoods, at lalo na sa status sa aming lugar na wala kaming mga malalaki na mga industrial plant dito. Mas more on ecotourism kami. Dahil nga po isla tayo.
Ano naman kaya ang tingin ng international delegate sa kanilang experience sa Pilipinas at sa pagposisyon nito bilang isang gastronomic destination?
I think you're already there. I mean, it's absolutely amazing. I'm still eating over there. So I think Philippines probably, I've been to a lot of Asian countries in general as well, and I think Philippines is quite ahead in that area of gastronomy. It's been absolutely wonderful. I think the first thing is the food. What we realized is very different from the other part, from Cebu as well, which shows, different provinces have different food, different cuisines, and very rich in culture.
Maganda niya ang kanyang karanasan lalo't mas nakita niya ang iba pang parte ng bansa at hindi lang limitado sa mga lungsod. Kasama na rito ang makitang kaisa ang komunidad sa pagpapalakas ng turismo. Sa huli, ang pinakamahalagang bahagi ng turismo ay ang maramdaman ng tao ang dalang pagbabago nito. Lalo't ang Pilipinas ay hindi mauubusan ng magagandang likas na yaman kasama na ang masasarap na pagkain. Mula dito sa Camotes Island, Cebu, Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.